Nag-fun run nga kami dito nila Duday. Pero bago yan, may pababol muna dyan. Eto nga at lalagyan natin ng bula si Duday. Ayun oh. Siyempre, nilagyan ko din si Ate Ella. Maya-maya nga lang ay naglalaro na si Duday sa gitna. Siyempre, bago tumakbo, sumba-sumba muna tayo. Ayun oh, ang gagaling mga magsumba. At dahil tapos na tayo mag-warm up, tayo ay tatakbo na. At ayun na nga. Ngayong araw nga ay sasali kami nila Duday mag-fun run. Kaya naman ayan, drink your water. At ayan na nga, nakagayak na nga ang aming mga kagamitan. Kagabi pa lang yung nakagayak na. Ito ay damit to. At ayun, outfit check. Oh, di ba? Napakaangas. Kaya naman ayan, papunta na kami dito no, sa simbahan kasi doon ang meeting place. Buti nga nagising kami kasi sobrang aga namin gumayak, mga four. four thirty nga daw kasi ang call time, tapos five p m ay magsisimula na. Pero buti na lang medyo naagahan namin kasi ayan oh, ang daming tao. At syempre, nandyan ang kumari ni Duday, si Liam B.
Kala ko di ka tatakbo. Kala ko di ka tatakbo.
Aaura lang.
Oh, di ba? Aaura lang si B. At makikita nyo, sobrang haba ng pila para makakuha ka nitong number kasi kailangan yan para naman talagang totoong kasali ka, no? Medyo wala pa nga sa wisyo dito si Duday, no? Kasi syempre sobrang aga, five A M. Pero tingnan nyo yung simbahan, ang ganda. Tapos ayun, no, may pabula-bula effects po. Tingnan nyo yung bula, oh, iba-iba yung kulay. Grabe. Ito ay isang color pan run talaga kasi yung makukulayan muna yung mga damit-damit namin dyan bago kami tumakbo eh. Dito nga ay pagtitripan natin si Duday kasi nakita ko umiilag siya sa bula. Kaya naman ayan o, lalagyan natin siya sa ulo. Ayun o, wala siyang nagawa. Di ka kasi talaga pwedeng umilag sa bula, boy. Kailangan mo yan. Kaya ayun o, pinagtiripan natin siya. O, lalagyan natin ulit kaso tumakbo. Kaya naman, kay Ate Ella na lang natin nilalagay. Ayun o, pinaglalagay natin sa ulo. Grabe nga din to. Tingnan nyo, ang gandang tignan. May bula-bula, tas iba-iba yung kulay. Apakaangas. Ayun o, tamang enjoy lang kami dyan. Tingnan nyo, grabe, ang dami. Umaayaw-ayaw pa nga si Duday nung una, no? Pero tingnan nyo, papunta na siya sa gitna. Ayun na sa gitna na, sasayaw-sayaw ang bata. Pagkatapos nga niyan ay nagsumba-sumba muna kami dito, No, syempre, para ma-stretch ang aming mga buto-buto at maging ready kami mamaya sa pagtakbo. Ayun, no, bumobomba din sila dito, si Ate Ella at si Duday. Ang gagaling nga nila dito. Tapos syempre, hindi mawawala yung ginagaya nila sa harapan. Meron nga din palang kasamang palobo dito. No, ay pabula din pala to. Ayun, no, maliliit na bula. Ang liliit ng bula nyo. Yung kanina, sobrang lalaki ng bula. Oh, sige, gigil na gigil dito si Duday. Oh, bang! Maya-maya nga lang ay pinaline up na kami dito. At ayan, nakapwesto na kami. Tignan nyo yung number namin guys. So eight four eight, eight four nine at eight fifty. Magkakasunod kami dito. At ayun, oh, tignan nyo, sobrang daming sumali guys. Di ko alam kung gaano kadami to. Siguro nasa one thousand. At ayan, nagka-countdown na nga no. At kami ay magsisipag takbuhan na.
Totoo lang. Totoo, Ate Ella, wala pa tayong one kilometer, kaka-start lang.
Lagpasan nyo ka. Ay, si Duday. Duday.
Bye!
Ah, dito po. Ayan na si Ate Ella Vlog.
Pagod.
Ayan guys, nawawala si Duday kasi nauna siya.
Ay, nako, Duday.
<laughs> Iniwan kami guys. Ang tulin ni Duday. Ay, madaya ka be.
No, no, no! Tara, tumakbo tayo.
No. Ayaw.
<laughs>
Ako magkakamay ko.
Huli kita, nang dadaya ka.
Dadaya ko, ah.
<laughs>
Yes.
Okay na.
three K M done.
three K M run.
Ano? Ulit ka pa? Ano, Day? Ulit ka pa? Ha? Ayaw mo na? <laughs> At ayun na nga, no, natapos namin ang pagtakbo, three kilometer, tapos may palibre ba ditong Pocari Sweat? Uy, sana all, baka naman Pocari. So ayan, no, drink-drink lang muna kami dito ng Pocari. At syempre, gusto ko shoutout lahat ng sumali dito sa takbuhan na to, no, sa fun run ng Miles of Smile. Uy, sana next year meron ulit. Di ko lang alam kung sasama pa yung dalawang kasama ko, no? Pero masayang experience to. At syempre, kung umabot ka sa part ng video na to, huwag mo kakalimutan na mag-like, comment, share, subscribe, follow, at kung ano man ang pwede mong gawin. Hanggang dito na lang guys. Bye-bye!